One way lamang po. Yan po yung update natin ngayon dito sa Bayugao, Santa Cruz, Ilocos Sur. Yung kung napanood niyo po yung
Makalimutan nito na pagpag na magagigipon.
Oy! Ito di kita lahat? Ay? Di kita duwa ito? Ay?
Ay. Magaling mo tanisan.
One way lang.
One way lamang po. Yan po yung update natin ngayon dito sa Bayugao, Santa Cruz, Ilocos Sur. Yung kung napanood niyo po yung unang vlog ko po. Yan. Kasi ilang araw, ilang beses bumigay. Diyan guys, oh. Yan. Yan, dyan banda bumigay siya. Kaya naman, one way lang siya, one way. Po natin, mga kapatid. Yan, siya po yung nag-aayos. Kasalukuyang inaayos. Yan, ito, dito banda. Diyan, diyan, papunta dito banda yung papuntang norte na. Dito naman papuntang La Union. Kailangan lang talaga ng one way para hindi bumigay. So, lalapitan natin siya, mga kapatid, para makita talaga natin yung talagang kalagayan nito, no?
So yan guys, makikita natin, lalapitan po natin ng lalapitan para mas makita nyo po ng kung ano. One way. Yan, nag-stop sila kasi one way. May padaan papuntang paganito. Kaya nag-stop. Bumigay po ba ulit ito, sir?
Oho. Nung bagyo yan. Nung bagyo, ma'am. Nung bagyo.
Pero nung mga itong nakaraan, may bumigay po ba?
Oo.
Yan, paalis na po. Ito na po yung i-interview natin. Ti kalagayan na tatta ditoy?
Okay lang, ma'am. Passable pa yung lang ako, ha.
Apay dagitoy darakkel nga truck, sir, dagitoy kakasla koma kasta nga lugan, mabalinen nga dumalan ditoy, sir?
Mabalin, mabalin, ma'am. No, depende kay no kasano kadagsen na.
Ah. Ngem kailangan one way pay laeng.
Ah, one way pay lang. Ngem dakamti nga agka-traffic.
Ngem nia ngata ti maibagam, sir, kasla delikado latta ania, sir?
Ay, talaga, delikado, ma'am. Ta dati, kung dati, temporary kua pa lang dati.
Ngem,
ay, ang ako lagi, ma'am.
Oh, sir, damagek lang. Daydiay ba time nga bummagsak daytoy? Mano nga beses nga bummagsaken, sir?
Namin, di damo, di dati, maysa niya.
Un, sir, di katudtudo na, kapigsaan.
Dari di inkabil mi nga landok, medyo ngani bumagsak.
Oo. So, ti total na nga namindua, sir.
Okay.
So, daydiay nga pinagbagsak na, sir, nga namindua, addan ba ti nadisgrasya nga ganggan ni matinnag?
Ay, awan, awan, ma'am.
Ah, isu pagsayaatan na, sir. So, thank you garud, sir. Sika ni, sir?
Ah, ma'am.
Ania nagan mo, sir?
Alfredo Lini, ma'am.
So, thank you, sir, ati pag-interview. So, yan guys, narinig niyo naman po na depende daw sa bigat ng sasakyan. Kaya naman, one way lang ang dapat, hindi pwedeng magsabay kasi, kuwan, ano, yan, titignan na lang natin dito banda. Yan po. Medyo bawal, kuwan, yan po yung mga nag-aayos.
Nandito po ngayon tayo sa taas. Yan doon sa gitna, may, yan, yan, yan. Yan mismo po. Kailangan niyang may tao dyan para tignan niya yung kwan, mas safety. So yan guys, maraming maraming salamat po. Thank you po sa pag-watch ng aking video. Paki-like at subscribe na lang po. And thank you po. Yan, pauwi na po tayo. Nandito pa rin po tayo sa Bayugao. Pinsala talaga ng Bagyong Maring. Yan, ito po yung ibang bahagi ng Bagyong Maring. Pero mukhang okay naman po dito. Yun lang talaga yung tulay. Yan, kita naman po sa mga bahay nila, okay naman. Pero sa ibang mga kwan, kung makikita niyo sa mga bukid-bukid, kung kita niyo po sa ibang vlog ko, sa premiere ko po, kung kita niyo sa premiere ko po, yung halaman at saka mga puno na talagang bumigay. Hindi lang po dito sa Santa Cruz, pati rin po sa Santa Lucia at saka sa Candon at saka iba-ibang lugar dito sa Ilocos. Siguro hindi lang po dito sa Ilocos. Yan, ito pa lang kasi yung pwede nating malibot, mga kapatid. Kaya maraming maraming salamat po sa pag.
How can I forget the longings of my heart? It's you I think of night and day. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you.